Oo, ba't ka ba nagtatago?
Eh, ayoko nga mag-inom.
Bakit?
New Year's resolution ko yan. Ayoko na mag-inom kasi masama sa katawan eh.
Mabuti naman, ngayon mo lang na-realize.
Pero doon muna ako sa kwarto. Baka mamaya bumalik yung mga yun.
Oh.
Antayin na lang natin dito. Lalabas na yun. Yun pa, makaiwas sa inom. Nagpapasikat lang yun kay Katrina.
Uy!
Ay, ay, ano?
Ano, nandiyan sila kambal. May dala na namang alak eh. Ayoko na mag-inom.
Uy, ano?
Ta mamaya pag hinanap ako, sabihin mo wala ako. Tatago mo na ako, ha? Ha?
Kalukuhan nito. Oo na.
Kumalam mo lang yung pulutan eh.
Hindi ka mo lang bumili. Akin na nga ang alak.
Yun nilahat mo eh, kaya nawalan ka pambili. Eh, wala na naman ako.
Opo.
Oh, bakit?
Abo! Ay, si Katabaw.
Naku, may dala na naman kayong alak. Ano? Wala dito.
Saan ako nagpunta?
Umalis.
Ba?
Kakaalis lang.
Bagong taon na bagong taon eh, wala rito.
Baka naman tinatago mo lang.
Tatago ko naman sa laki ng yun. <laughs> Paano kayo matatago? <laughs>
Eh,
Sayang pa to. Wala kaming kainuman.
Kitang-kita nyo yun.
magiinom kami.
Iinom na naman. Di na kayo nagsawa. Hoy, twenty twenty-five na. Ba?
Ah, sige, kung wala ay di dito na muna kami. Sige, sabihin mo kay Katabaw, nagdaan kami rito ha.
Yan.
Sabihin mo na lang na dumaan kami. May dala kaming alak.
<laughs> Naku.
Sininyas na ako sa likod.
Hoy, umalis na sila.
Kamusta?
Oo, ba't ka ba nagtatago?
Eh, ayoko nga mag-inom.
Bakit?
New Year's resolution ko yan.
Ba?
Oo.
<laughs>
Maiba naman, hindi yung ano, ayoko na mag-inom kasi masama sa katawan eh.
Mabuti naman, ngayon mo lang na-realize.
Hindi, matagal ko na na-realize yan.
Oo.
Kaya lang, eh, matuksoin ako pagdating sa alak eh.
O, ba,
Alam mo naman yun.
eh sana, eh, ang buong taon na yan gawin mo.
Oo.
Umiwas ka sa alak.
Oo. Ang hirap naman nung laging, lagi na lang nagiinom. Pero doon muna ako sa kwarto. Baka mamaya bumalik yung mga yun.
Oh.
Eh, hindi na naniniwala sa iyo. Ah, wala ako dito.
Kaya nga. Kaya nga.
Doon muna ako sa kwarto, tatambay ha.
Bala ka.
Sininyasan ako kanina.
Yan na yun.
At doon daw sa likod. Antayin na lang natin dito. Lalabas na yun. Yun pa, makaiwas sa inom.
New Year resolution, New Year resolution pa siya.
Nagpapasikat lang yun kay Katrina.
Ano?
Ay, tagal mo yan.
Ano? Game na! Isa-isa lang. Isa pa kayo dalawa.
Dalawa mo na.
<laughs> Alright. Pastig itong alak ninyo. Hindi malamig.
Bakit kasi nangako ka pang New Year resolution mo?
Eh.
Ah, para matuwa.
Hmm.
Hindi yung lagi na isang taong galit. Di ba?
Oh, ito na yan.
<laughs> Hindi ko kaya ko mabuksan.
Ayun.
Oh, yun.
Hmm.
<laughs> Cheers muna, cheers muna. At baka tayo makita. <laughs>
Ibinili lahat ng alak. Hindi nakabili ng pulutan.
Ah, ewan ko ba sa inyo dalot, magdadayo kayo ng inom, wala namang pulutan.
Niyayaan niya ako, nakatambay ako dun eh. Naiinip din ako.
Alam ko naman, magkusa ka na dapat din bumili ng pulutan.
Ah, wala kang kapirahan dito ngayon. Alam mo, nasa bangko.
Ah, sana all, may bangko, sarap.
Sarap.
Okay, okay. Okay, nandun si Katrina. Diyan lang, diyan lang kayo, diyan lang kayo.
Uy!
Oh.
Ano pang ginagawa mo? Wala na, hindi na bumalik. Lumabas ka na dyan.
Hindi na bumalik. Hindi.
Oo, lumabas ka na.
Hindi, mamaya, maya, mamaya, maya. Maaga pa masyado. Babalik pa yung mga, kilala ko yung mga yun.
Wala na nga.
Wala na.
Oo, naantay ko, antay ko nga eh.
Sige. Sige na, mauna ka na. Susunod na lang ako.
Lumabas ka na.
Oo, susunod na ako. Mauna ka na. Ha? Baka, baka mamaya biglang dumating.
Init.
Eh, sabihin ni, ano, kita mo naman yung mga yun. Sige na, susunod na lang ako.
Bahala ka. Bilisan mo na.
Oo. Ano, dali. Umalis na. <laughs> Paniwalang paniwala na hindi lang ako magiinom. <laughs>
Bagong taong bagong taon, alam ko nung hindi ko makakatago, eh, no?
Abay, oo. Ano, buhay na natin ito, mag-inom na.
Marami nang, marami nang
<laughs> Marami ng punan. Titigil pa ba?
lumaki na yung tiyan.
<laughs> Tuwan-tuwa na kanina eh. Sabi, sabi ko, di na ako mag-iinom. <laughs> Inom ba? Eh, inom lang, inom lang. <laughs>
Galing mo gumawa ng paraan ay, tago-tago pa eh, no?
Lusot yun. Malis na eh. <laughs> Paniwala, paniwala eh.
Oh, baka biglang pumasok yan dyan ay.
Hindi na ibabalik yun. Sarap! Tagay pa!
Kampay!
Kampay.
Mm.